All the things you do to me and everything you said. I just can't get enough. I just can't.
Maraming banda o music artists mula sa lumang era ang nakapagbigay ng impluwensya at nakapag-ambag para mabuo ang bawat bagong style ng musika na nauuso sa iba't ibang henerasyon. Tulad na lang ng lagi nating nababanggit na grunge music, hindi siya basta na lang dumating o sumibol noong nineties, syempre nabuo din ang genre na ito mula sa style ng tunog hanggang sa tema ng pagsusulat ng mga lyrics ng mga bandang nauna sa kanila. Kaya kahit sinasabi nating maraming banda from seventies at eighties ang nawasak at bumagsak sa panahon ng pagsikat ng alternative o grunge, eh marami pa rin sa mga bandang mula sa naturang lumang era ang nagpatuloy at mas nakakuha pa ng kasikatan noong nineties. Sila yung mga banda na naunang kinakitaan ng characteristics ng pagiging alternative o grunge na nakaimpluwensya sa maraming mga umusbong na bagong banda noong late eighties, especially noong nineties. Tulad na lang ng R E M na tinalakay natin dati, ang The Cure, tapos itong tatalakayin natin ngayon, ang Depeche Mode na bandang nasa likod ng mga kantang Just Can't Get Enough,
Do to me and everything you said. I just can't get enough.
Somebody,
I want somebody who cares for me.
Enjoy the Silence,
All I ever needed is here in
Strangelove, People Are People, at marami pang iba. Ang totoo mga idol, originally ay synth pop or synthesizer pop, ang genre ng Depeche Mode, nakasama din sila sa new wave, pero madali silang itinuring na bandang alternative noong nineties, dahil kahit tila ba nakakaindak ang kanilang tugtugan dahil sa paggamit ng mga synthesizers, kung susubukan niyong silipin ang lyrics ng marami nilang kanta, eh mapapansin niyo na marami sa mga ito ay tungkol sa guilt, mga negatibong emosyon at depression, na isa sa malaking characteristic ng lyrics ng alternative o grunge music. Pero syempre, kung pag-uusapan ay style ng tugtugan, dahil nga hindi tumigil ang Depeche Mode sa pag-evolve ng kanilang style ng musika, e kabaligtaran ang sinabi ko, ay sila pa nga mga idol ang naimpluwensyahan at gumaya sa style ng tugtugan ng mga bagong banda noong nineties. Kaya hindi na nakapagtataka na sobrang successful ng bandang ito na nagawa na ngang bumenta ng mahigit sa one hundred milyong kopya sa buong mundo at solido pa rin ng kanilang fanbase hanggang sa kasalukuyan nating panahon. Pero yun nga lang, katulad ng maraming sumikat na banda eh, hindi naman naging mala fairy tale ang kanilang kwento, nabalot din sila ng mga kontrobersya, problema sa loob ng banda, lalo na sa bisyo sa droga, na muntik ng kumitil ng ilang beses sa buhay ng kanilang bokalista. Kaya halika at atin silang mas kilalanin, alamin natin ang kwento ng isa sa mga pinaka-successful na banda sa kasaysayan. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Afol Magsino, Mary Shine Paga, Jeffrey Barogo, Vince Banol, Ferdinand Tinio, Gans T V P H, Dods Mamen T V at mga idol natin dyan sa Dondon Salibay Computer Shop. Maraming salamat mga idol.
Nagsimula ang kasaysayan ng Depeche Mode sa England noon pang nineteen seventy-seven. Nagbuo ng banda ang magkaklaseng sina Vince Clarke at Andrew Fletcher na tinawag nilang No Romance in China. Pero wala pa silang direksyon noon, kaya nauwi yun sa wala. Sumali muna si Vince Clarke sa bandang The Plan, pero muli silang nagsama ni Andrew Fletcher para magbuo muli ng bagong banda na tinawag namang Composition of Sound. Dito ay sumali na sa kanila ang gitaristang si Martin Gore na nasundan nga ng pagkakadiscover nila sa bokalistang si Dave Gahan. Agad silang nagsimulang tumugtog sa iba't ibang parte ng England, pero habang tumatagal ay nababaduyan na sila sa pangalan ng kanilang banda. Kaya napagkasunduan ng mga itong mag-isip ng ibang pangalan na pwedeng itawag sa kanila, na sa huli nga ay nagkaisa sila sa Depeche Mode na nakuha ni Dave Gahan sa pangalan ng isang French fashion magazine. Hindi katulad ng ibang mga banda o music artist na ipinapadala ang demo sa mga record labels, e formal at personal naman silang pumupunta sa mga recording company para iparinig ang kanilang demo. At dahil nga ipinipilit nila ang kanilang mga pinapasahan na patugtugin agad ang demo sa harap nila, e halos ngang lahat ng lapitan nilang kumpanya ay agad na inire-reject ang banda o minsan naman e sila na mismo ang umaalis agad kapag ayaw patugtugin ng kumpanya ang dala nilang demo tape. Kaya kahit masigasig silang maghanap ng record label eh, dun pa rin sila nagkaroon ng kontrata sa Mute Records na sila mismo ang nilapitan ng founder nito, ang electronic producer na si Daniel Miller. Nauwi ito sa pagkaka-release ng debut album ng banda na Speak and Spell noong October five, nineteen eighty-one. Kabilang ang single na Just Can't Get Enough. Agad silang nakakuha dito ng kasikatan. Nakasama ang palad mga idol, eh hindi naman nagustuhan ng songwriter pa naman ng bandang si Vince Clarke. Madali itong na-pressure at na-stress, lalo na sa kanilang walang tigil na tours at interviews. At dahil nawala ang songwriter ng banda, e muntik nang mauwi ang lahat na kanilang pinagpaguran sa isang mapait na hiwalayan. Pero kabutihang palad ay nag-step up si Martin Gore at siya na ang nagsulat ng lahat ng kanta para sa sunod nilang album na A Broken Frame noong September twenty-seven, nineteen eighty-two, kabilang ang mga singles na See You, The Meaning of Love at Leave in Silence. Nakuha nila sa panahong yon si Alan Wilder bilang kapalit ni Vince Clarke na naging malaking impluwensya naman sa pagbabago ng tunog ng banda sa sunod nilang album na Construction Time Again noong August twenty-two, nineteen eighty-three. Pero mas nakilala sila sa pang-apat nilang album na Some Great Reward noong September twenty-four, nineteen eighty-four dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay nakapasok na sila sa Billboard two hundred at na-certified pa bilang platinum album sa U S. Napasok din ng mga ito ang itaas ng iba't ibang music charts sa maraming bansa sa Europe sa tulong yan ng mga singles na People Are People at Somebody.
To share, share The rest of my life.
Sa mga hindi nakakaalam mga idol, sa tulong ng M T V ay napasok ng mga bandang New Wave ang tugtugan ng U S noong early eighties hanggang nineteen eighty-seven at nakasama nga ang Depeche Mode sa mga pinalad na makakuha ng mas malawak na fanbase. Sa sobrang kasikatan ng banda ay itinuring na silang teen idols sa iba't ibang parte ng Europa, samantalang mas nagkaroon naman ng appeal ang kanilang mga kanta sa mga fans ng alternative sa U S, lalo na sa sumunod na album na Black Celebration noong March seventeenth, nineteen eighty-six. Mas naramdaman pa lalo ang kasikatan ng Depeche Mode sa U S noong makapasok sa number thirty-five ng Billboard two hundred, ang pang-anim na album na Music for the Masses noong September twenty-eighth, nineteen eighty-seven, kabilang ang mga single na Strangelove, Never Let Me Down Again, Behind the Wheel at Little fifteen. Tapos pumalo naman sa number seven ng Billboard at na-certified pang triple platinum sa U S ang sumunod na album na Violator noong March nineteenth, nineteen ninety, kabilang naman ang mga singles na Policy Truth, World in My Eyes, Personal Jesus, at Enjoy the Silence. Samantala, sa simula ng pagsabog ng kasikatan ng grunge noong nineteen ninety-one at nineteen ninety-two ay naging interesado naman si Dave Gahan sa style ng musika ng mga ito na nauwi nga sa pagkakabuo ng kantang I Feel You, na kabilang sa pangwalong album na Songs of Faith and Devotion noong March twenty-two, nineteen ninety-three na naghahari na nga sa number one ng Billboard two hundred. Ang problema mga idol ay dito na lumalabas ang isa sa mga masamang epekto ng sobrang kasikatan, ang malulong sa ipinagbabawal na gamot, na dumating pa sa punto na nagkaroon pa ng atake sa puso ang bokalistang si Dave at nagkaproblema naman sa kalusugan si Martin Gore na sinasabing related din sa sobrang paggamit ng droga. Nilalamon na din noon ng matinding depresyon ang keyboardist na si Andy Fletcher. Noong maging maayos at makabalik sila sa pagtugtog ay tulad ng ginagawa ng ibang bokalista ng grunge o alternative bands, ay tumalon din si Dave sa ibabaw ng mga fans, kasama ang palad nga lang mga idol e mga silya, ang sumalo sa kanya sa pagtalon niya sa stage na may twelve feet ang taas. Nagkaroon siya ng matinding injury noon na nauwi sa pagkakancel ng lahat nilang konsyerto. Nasundan na yon ang pag-alis sa banda ni Alan Wilder, kaya sa kalagayan ng nila noon ay marami talaga ang nag-akala na katapusan na yon ng Depeche Mode. Samantala, habang nagpapagaling ay pumasok si Dave sa rehab para subukan na magbagong buhay. Pero nasundan pa rin yun ng pakikipaghiwalay sa kanya ng kanyang asawa na nagbigay kay Dave ng matinding kalungkutan na muntik nang umabot sa puntong pagkuha niya sa kanyang sariling buhay. Dahil sa pangyayaring yon, ay muli siyang bumalik sa paggamit ng droga hanggang sa noong May nineteen ninety-six ay literal na pumanaw si Dave noong tumigil ang puso nito ng mahigit sa dalawang minuto noong ma-overdose ito sa pinagsamang cocaine at heroin. Ganun pa man, eh yun naman mga idol ang pangyayaring nakapagpabago sa kanya. Sa payo na din ng mga kabanda ay muli itong pumasok sa rehab at tuluyan na nga nitong naalis sa kanyang buhay ang masamang bisyo. Ang iyong ganda lang mga idol ay habang nasa masamang estado ang mga kabanda, ay nagpatuloy naman si Martin Gore sa paglikha ng mga kanta, kaya noong handa na ang lahat ay muli silang pumasok sa studio bilang trio at nabuo na nga nila ang pangsyam na album na Ultra na nai-release noong April fourteen, nineteen ninety-seven. Pumalo pa rin ito sa number five ng Billboard two hundred pero na-certified na lang bilang gold album. Hindi sila nawala sa eksena mga idol hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang wala nilang pahingang schedule ng mga tours na talaga namang dinudumog pa rin ng mga tao at hindi rin sila tumitigil sa paglalabas ng albums na hindi mawawala sa top fifteen ng Billboard two hundred. Number eight ang pang-sampu nilang album na Exciter noong May fourteen, two thousand one. Number seven ang pang labing isang Playing the Angel noong October seventeen, two thousand five. Number three ang sumunod na Sounds of the Universe noong April seventeen, two thousand nine. Number six ang pang labing tatlo na Delta Machine noong March twenty-two, twenty thirteen. Number five ang panglabing apat na Spirit noong March seventeen, twenty seventeen. At number fourteen naman, ang pinakahuli nilang studio album na Memento Mori, nito lang March twenty-four, twenty twenty-three. Sa sobrang success na ito ng banda mga idol, ay hindi na nakapagtataka kung bakit nasabi ng bokalistang si Dave Gahan na sila ang pinakamalaking alternative band sa kasaysayan. Sumasang-ayon ka ba sa kanya? Nabigyan ito ng alias na The Cat dahil sa dami na ng beses nitong nakaligtas sa kamatayan. Matatandaang noong two thousand nine ay para itong isinumpa. Nagsimula sa isa nilang concert sa New Orleans na bigla itong namilipit sa sakit habang paakyat ng stage na naging dahilan para hindi matuloy ang naturang event. Mayroon pala itong tumor sa bladder na natanggal din naman agad nung agad itong sumailalim sa isang matagumpay na operasyon. Noong makapagpahinga ay agad itong bumalik sa pagtutur, pero sa sobrang pagsasayaw nito habang nagpe-perform ay nagkaroon naman ito ng injury noong may mahalit na calf muscle. Muli na naman itong sumailalim sa operasyon at noong makapahinga ay muli na namang bumalik sa pagtutur kung saan ay na-injured naman ang vocal cords nito. Kaya halos na-cancel lahat ang kanilang mga concert sa taon na yun ng two thousand nine. Sa kasalukuyan mga idol ay sobrang aktibo pa rin ng Depeche Mode kahit sina Dave Gahan at Martin Gore na lang ang natitira bilang duo. Pumanaw na kasi si Andy Fletcher noon laang May twenty-six, twenty twenty-two. Naging eligible sila sa Rock and Roll Hall of Fame noong two thousand nine pa at na-nominate ng tatlong beses bago pa sila na-inducted noong November twenty twenty. Sa kasalukuyan ay mayroon silang labing lima na studio albums, pitong live album, sampung compilation albums, animnapu't isang singles at labing-anim na box sets.